Internet is unstable, sabi niya. Hello. Ayan. Region two is set on signal number one, as they say. Kaya, naka-tripod tayo ngayon, kaya steady. <laughs> So, yan ang panahon, makulimlim. Sa Region two po, napakakulimlim na panahon. May dagsa-dagsang ulan. Tayo'y magiging parang ulat panahon <laughs> bago tayo pupunta sa topic natin na whatever sa buhay. <coughs> Ano ba ang whatever? So, let's talk about rainy days sa buhay. Kagaya ng mga buhay ko ngayon, nasa rainy days. Hindi ko alam kung mag-i-stable pa ba or really just on rainy days. Anyway, yan ang panapanahon sa buhay daw, ang ibig sabihin. Okay? So, maraming salamat sa lahat ng mga nakasubaybay sa live podcast natin. At hindi ko pa naseset sa podcast gawa ng, again, unstable ang ating internet. Kagaya na nakikita nyo mga kaibigan, makulimlim ang ating kapanahonan dito sa bandang Region two. Napapabalita po kanina sa radyo natin at sa mga news na mayroong bagyong parating, is tropical depression na mamumuo bilang bagyo at magiging strong typhoon, maglalandfall daw nga sa Friday, mga bukas, Huwebes ngayon, ano? So, aalis ito ng Sabado. Sabado ng hapon. So, kaya instead na may biyahe ako ngayon, na delivery girl tayo ngayon, is I postpone kasi gawa nga ng panahon na hindi po maganda. Ayan. Ang nakaraan panahon po, tingnan niyo mga saging. <laughs> Ang mga saging dito ay kalat-kalat lamang. Pagdating sa abroad, ang mahal-mahal. Ayan. Sa mga nakakakita ng mga ano, gulay-gulay. Ayan, ang gulay. Yan. Ganito ang buhay dito. Probinsya feels. Yung mga nakakamiss sa probinsya. Ikot natin. Kanina may nakita ako, ah, namatay na ahas. Diyos ko, tumayo lahat yung balahibo ko. Ah, ang laki. Alam nyo ba yon? Isang sakmal ka lang nun, parang cobra siya. Cobra. Parang king cobra. So, kaya nga pag yan, nag, ah, yan, marami kaming kap, ah, tawag dito yung gabi. Gabi. Ah, iba pala yung gabi. Let's say, taro. Marami kaming pananim na taro. Dati, nung kararating-rating ko lang, ang galing kong mag-ikot-ikot at maghukay-hukay. But then ngayon, ay nakakatakot kasi naglalabasan yung mga ahas. Okay? At pasensya na kayo kasi papakita ko sa inyo ang aking mga alagang aso aray.
Naba, na, baliw ako. Yan po yung mga aso ko. Ayan. So, thank you mga dog lovers. Thank you so much. Nandito tayo sa probinsya. Sila na <laughs> tinatali ko, trinitrain ko pa silang tumira dito sa probinsya kasi sa Maynila po, nakakulong lang po kami sa maliit na bahay. Then yan. So, nandito kami sa likod. Meron kang ginawa malapit sa fish pond at ito yung bahay ko po. Kaya dito ako naggagawa ng aking mga kuching-ching at tinatawag natin. Ayan. Kanina po nagdrama-drama ako. <laughs> Alam nyo mga kaibigan, let's talk real talk. <laughs> Real talk ha, walang masasaktan. Ayan na naman, bato-bato sa langit, ang tamaan, huwag magalit. So anyway, ito ang ating kapaligiran. Ma-enjoy nyo pag sa susunod na week kapag dumating yung D S L R ko at maayos yung computer natin. So makakapaggawa po tayo ng mas mabuting video. Kaya sa mga nakaka-miss ng probinsya feel province, ganito. <laughs> Ayan, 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 ayan. O, baliktad natin yan. Yan. So, ganyan. Dati-rati na, ay, aray, baliktad. Ayun. Oriental. Babalik-baliktad, ano. Yan. Sa mga mahilig sa saging, kung malapit lang kayo sa akin, ang dami kong ibibigay. Ayan. Sa mga saba, ay, apat na klase pala ang saging. Ano. May saba, may tondan, at may saging ng unggoy, sabi nila. O, yung mga saging ng unggoy, pinakagusto yan ng mga saging ng mga Indiano. Okay, wait lang. Dito tayo sa favorite spot ko. Dito, dito. Sa may papaya. Pag-usapan natin kung ano ang mga whatever, whatever ng buhay. May i-share po ako sa inyo. O, yung mga nakakita ng manok sa Singapore, may nakikita akong manok doon sa highway. Papuntang Botanicals, ganyan na ganyan ang kulay. Ang tawag doon, kampong chicken na nawawala sa syudad. <laughs> At yung mga talahib na yan, yung mga talahib na yan, ilagay natin. Yan, yung mga talahib na yan, it's a free. Yan yung, yung ginagawang mga pawid sa mga bahay kubo. O, tingnan nyo po, ang dami-dami kong mga gabi-gabi. Yung taro, sa Chinese, yan yung taro. Yun yung ginagawa nilang yam cake. Yan, yung mga malalaki na yan. Mm. At yan, sa mga ilalim, yung mga eggplant. O, sabi ni, sino ba yung artista na nang tinatanong kung ano yung eggplant sa, sa Ingles? Ano ba yun? Ano yung talong sa, <laughs> ay, ano yung eggplant sa Tagalog? Ang sagot ni Ruffa Gutierrez ay tahong. O, di ba? <laughs> At yan yung papaya. Mm, ayan.
Ikot natin doon sa bandaron, naubos ko na ang mga puno ng malunggay. Dahil yung mga puno ng malunggay na yan po ay pinapakain ko. <laughs> Mga dahon niya at mga, alam mo yung small bench, yung mga, mga kung ano-ano yung tawag doon. Mga sari-saringit, yan, sa Ilocano. Special mention sa mga Ilocano dyan, thank you so much. Sa mga panunood, walang nakakalam. Ako po ay Ilocano, kundi minsan nagbibisaya po tayo. Kasi sa kadahilanan marami po akong tao dati sa Singapore na mga Bisaya at taga Iloilo ka man gid. And ako'y natuto ng pagbibisaya. Kaya gustong-gusto ko ang mga Ilonggo dahil galit na nga sila. Matamis pa ang kanilang pananalita. Ayan. Ernesto Estonilo. Di ko pa po alam kung may kapre dito. <laughs> Sabi ni Hank Eros Rayon, ingat sa ahas, magaling pumasok sa madulas na butas. <laughs> Okay, yan. Thank you so much mga top fans. Yan, yan, yan. Real talk sa buhay. Yes. Maraming ahas. Kahit saan maraming ahas. Okay? So, pinapakita ko sa inyo ang kagubatan na malaki. <laughs> Okay, nakaka-excite kasi bakit ganito lagi ang aking ang aking um, kapaligiran, mga kababayan? Kasi po, dalawang dekada po ako sa abroad at wala akong nakitang mga ganito. Kaya medyo, minsan, sasabihin ko sa inyo, inaamin ko rin, real talk to, nakakamiss din ang buhay syudad. Kasi mula dumating ako galing ng ano, walang uwi-uwi yan, from nineteen ninety-eight to two thousand, ano, twenty twenty-five, no, two thousand nineteen. Yan, diretso yan, wala, hindi ako umuwi. So, ibig sabihin, na-miss ko ang ganito mga kapaligiran. Dito ako pinanganak sa bandang Nueva Vizcaya at nag, nag, um, aral hanggang, ano ba yon? High school, then balik Maynila sa kolehiyo. Ayan po. So anyway, maraming ahas nga naman kahit saan, napakaraming ahas. Real talk yan sa buhay. Iba't ibang klase ng ahas. <laughs> Ano yon? May sawa na malaki, <laughs> may cobra, <laughs> king cobra, black or brown. That's it. Saan ka ngayon, Ading? Sino to? Hank Eros Rayon.
Um, bro, nandito ako nagbabakasyon dito sa Nueva Vizcaya at dito ko inumpisahan po. Sa mga nagtatanong, yung mga nakapost po na mga tinapa ay sarili po nating homemade tinapa. Walang preservative na tinatawag at I'm proud to say na nakakailang production na po tayo at marami na po tayong binabagsakan. Kaya dito po ang aking ginawang production area dito sa bandang mm, ano, Nueva Vizcaya. Okay, anyway, pag-usapan natin ang panahon <laughs> bago yung mga ahas na yan. Namiss ko kayo lahat, mga ka-O F W. Kanina nagdrama-drama po ako. Ang pag-uusapan natin is about, ano na naman? About money. <laughs> Kaya lagi kong sinasabi, laging sinasabi ng mga bisita ko, yung mga guest speaker ko sa mga event ko dati, lagi po sinilang sinasabi si Ma'am Teresa uh, ng Usana, laging sinasabi, ano ang magagawa ng iPhone kung walang ipon? Ayan. So, laging nakatatak yun sa akin. Kaya kayo mga O F W, maganda po yung mag-ipon. Maglagay-lagay, magtabi-tabi. Pero ngayon, may balita na ang mga naglalagay ng ipon sa bangko ay may twenty percent tax. <laughs> Ayan ang nangyayari dito sa Pilipinas, mga kaibigan. Mga nakakatuwa, nakakabuisit, at nakaka... Mm, hindi ko na alam kung ano pa nga bang nakaka ang meron natin. Kaya yan, pag-usapan natin ang money. Sino po ba sa inyo ang laging umuuwi dito sa Pilipinas? Sino ang nakakalam na ang panigang na sili ay, <laughs> Diyos mio, gold? At na, napansin nyo ba noong nakaraang taon na yung mga sibuyas ay umabot po, ang bawat kilo nito ay seven hundred peso. <laughs> Tapos yung siling, siling pula, yung ano ba yon? Yung parang Batanggenyong sili. Diyos mio, kulang na lang po, pambarya mo sa McDonald's. Ganon katindi ang buhay. Tereblal naman, twenty percent sobra. Yes po, tingnan mo, nakita ko yon. Hank Eros Rayon, ayan. Ano garod ito, anya ata? Ilocano ako, Ernesto. <laughs> Wait lang, isa-isa. Ilocano, anya ata means ano yan. Okay? Yun yung anya nata.
Gusto ko rin gumawa ng smoke fish pero sa Pagadian City sa Mindanao. Hank Eros Rayon, yes, napakarami pong nag-i-smoke at um, dati siyang Coast Guard kaya nandyan pa rin yung mga pinsan ko, mga auntie ko, at ang galing lang magchabacana. Hindi sila more on sa Tagalog but then in Spanish, ang ayan, anang <laughs> ayan, twenty percent. Grabe ang mahal. Hindi ko po alam kung approve na yung twenty percent na kanilang sinasabi sa tax ng mga bangko na mag-iipon. Kalagay lang kanina sa mga